Fresh, crispy yung tangkay. So may tendency na mababali siya. Sayang, sayang din kasi marireject na siya. And then pag hindi rin i-over sunbath kasi malalanta din siya mga ka-agri. Gerson, kasi nga sobrang putik. So wag nyo talagang iasa sa mga trader kasi sila yung nag-aano ng presyo, sila yung tayo na mismo nag-adjust, sila yung nagko-control ng price. Ang maganda talaga is hanapin mo siya ng market para makakakuha ka talaga ng magandang presyo ng mga pananim ninyo mga ka-agri, mga talong, pechay at iba pa mga ka-agri. Hello, good morning! Good morning, good morning mga ka-agri, mga ka-farmers for today's vlog. So ipapakita natin kung paano kami mag-harvest. So ongoing na yung harvest natin mga ka-agri dahil meron tayong order sa Ubay, Bohol Public Market. So ito na ngayon yung pechay natin is hinuhugasan kasi sobrang putik mga ka-agri, umulan ng three days dito sa amin. So kinakailangan naming hugasan. So yun yung proseso sa paghuhugas mga ka-agri. Pakita mo. Nilalagay namin dito sa year para mas mabilis. Ah, ano siya, fresh, crispy yung tangkay. So may tendency na mababali siya. Sayang, sayang din kasi marireject na siya. And then pag hindi rin i-over sunbath kasi malalanta din siya mga ka-agri. So kinakailangan ding babantayan natin kung ano yung sakto sa sunbathing. So ganito, ganito ka. So ganito, pwede na siya i- i-repack na sa, sa plastic, hindi na siya mababali. Unlike dito na sobrang crispy pa mga ka-agri. So ito yung differentiate nila. Kasi nga ito yung sekreto para yung pechay mo kahit i, i ano mo na, i-resack mo na sa plastic, so hindi mababali. Ganun kasimple, tapos hinuhugasan doon ni Gerson kasi nga sobrang putik. So ito mga ka-agri. So ito na. Ito yung hinarvestan natin. Ay, hindi ito hinarvestan natin, hinarvestan to namin nung last day. Pero yung ibang pechay, yung ibang ano, ibang plant is ready for harvesting na. Meron na kasi tayong order, two hundred fifty kilogram sa tao lang yun. So hinihintay natin kung confirm or okay ba siya sa price natin kasi hindi naman din natin ibababa ng todo yung presyo kasi nga Lugi rin tayo mga ka-agri. So tip ko lang kayo mga ka-agri, kung meron kayong business or mga tanim, so huwag nyo talagang iasa sa mga trader. Kasi sila yung nag-aano ng presyo, sila yung tayo na mismo nag-adjust, sila yung nagkukontrol ng price. Ang maganda talaga is hanapin mo siya ng market para makakakuha ka talaga ng magandang presyo ng mga pananim ninyo mga ka-agri, mga talong, pechay at iba pa mga ka-agri. Sa amin naman kasi dito is kami talaga yung nagdi-dispose dito, kahit gaano kalaki yung tamnanan namin is kami talaga yung nagdi-dispose. Ako, ako talaga mismo yung naka-assign sa marketing. Kasi yun yung maganda eh. Kasi pag nakuha mo yung market, tanim ka lang ng tanim ng tanim. As long as ma-sold out, walang problema mga ka-agri, mga ka-farmers. So ito, next next time na tayo, next time ko na i-explain kung ano yung ginawa natin, kung bakit ganito ka ganda yung mga tanim kahit madamo pa yan mga ka-agri, mga ka-farmers. So ito ngayon is, ang topic muna natin ngayon is yung pag-sorting. Pinipili din namin mga ka-agri, mga ka-farmers yung mga maliliit, malalaki. Kasi nga, sa mga buyer mga ka-agri, mga ka-farmers, is hinahanap talaga nila yung quality na pechay. Hindi pag maliliit siya mga ka-agri, binabarat ng buyer. Ayun yung kagan-, ayun yung reality dito sa amin sa Bohol. Sa kasi pag sa nakikita ko sa Manila, sa Nueva Ecija is sabog pechay yung gamit nila, direct seeding. So medyo maliliit kasi kumpul-kumpul yung ano, yung plant. So hindi siya makaka-expand talaga at hindi siya makaka-jumbo tulad nito kasi nga um, crowded din, nag ano sila ng nag-agawan ng nutrients sa lupa. So ang amin is transplanting at direct seeding yung ginamit nat-, namin na pamamaraan, kaya ganito. Meron din kaming transplanting, oh, ano, direct seeding doon sa ibang area. Doon, ayun yung kinukuhaan namin ng ano, seedling, seed, ah, pangtanim dito mga ka-agri. So ito na yung resulta. Mas nauna pa yung transplanting kaysa direct seeding kasi sobrang kumpul-kumpul kasi. Pero hinaharvestan na rin namin. Pero at least nakukuha pa rin kami ng forty per kilo mga ka-agri doon. Pero dito, ah, siyempre swak na swak yung fifty dito mga ka-agri. So ito na ngayon is ready for packing na kami. So ito, hindi na natin pababayaan na isasanbat pa ng maigi kasi nga masisira na siya. And then kahit medyo malanta siya, pag binalot na to ng plastic, ma after ilang oras is magi-crispy na siya mga ka-agri, pero hindi na siya ano, yung tawag nun, nakabukaka. Ano na, yung baga parang ganito na mga ka-agri, hindi na siya nakakabukaka, eh mas madali na i-pack natin.
So, ganun lang kasimple mga ka-agri, mga ka-farmers. Tip ko lang talaga, galingan nyo. <laughs> Galingan nyo lang mga ka-agri. Kahit anong negosyo pa yan, kahit anong mga negosyo, manok, baboy at iba pa, kinakailangan talagang marunong kayo sa marketing. Yung pinaka, anuhin mo yung magandang quality na produkto mga ka-agri, pero hindi mo naman mabebenta. Useless din, di ba? Eto, magaganda. Eh, walang problema to sa akin. Problema na lang yung bibili. <laughs> Ganun lang kasimple. So, kung gusto nyo magtanim, siyempre, follow nyo na lang ako sa vlog namin para makikita ninyo yung mga estratehiya na ginagamit namin dito mga ka-agri, mga ka-farmers. Iba-iba kasi naman tayo natutunan at iba-iba rin yung mga um, learning natin everyday. Meron mga adjustment, meron mga failure, meron din namang bonggang-bongga. Ganun lang kasimple mga ka-agri. Yung tubig namin mga ka-agri is, siyempre unlimited yan, walang bayad. So ito na, ayun o, ganito mag-pack. Kasimple mag-pack oh, mag-packing. So ipapakita ko sa inyo yung mga management natin. Magbablog tayo mamaya sa talong, um, sa pechay, sa isang area na pechay mga ka-agri. Kasi nga hindi tayo nakapag-vlog. Maraming beses na, almost one month na mahigit hindi tayo nakapag-vlog. Kasi nga sobrang busy natin. Hindi ko kasi pina-priority yung vlog, ini-enjoy ko lang yung pagbablog kasi nga ang priority ko is ano, pagandahin at palakihin yung ganitong ano venture. And then yung pagbablog natin mga ka-agri is for ano rin yan, publicity, marketing strategy para lapitin sa mga babae. <laughs> Ay, babae, buyer.
Ito na part, pila lang minuto?
Nine.
Okay na na part.